Buhay sa Nayon, ipinakilala si Kakang Kiko at ang kanyang anak na si Kano, mga simpleng magsasaka na nakatira sa tabing ilog kung saan maraming tumutubong kangkong, simbolo ng kanilang kahirapan. Ipinakita ang pang-araw-araw nilang pamumuhay, pagtatanim, pag-aani, at pakikibaka sa hirap ng buhay sa ilalim ng mga Espanyol. Dito ipinapakita ang kawalan ng katarungan, mataas na buwis, sapilitang paggawa, polo y servicio, at pang-aabuso ng mga guardia civil. Pag-usbong ng kamalayan ni Kano si Kano, bagaman mahirap, ay nagkakaroon ng kamalayan sa kalagayan ng bansa. Nakikinig siya sa mga lihim na usapan tungkol sa rebolusyon at sa mga kilusan ng mga Katipunero. Unti-unti siyang nagagalit sa pang-aapi ng mga kolonyalista at nagnanais ng pagbabago. Pagsiklab ng Himagsikan, nabalitaan ni Kano at ng kanyang ama ang pagputok ng Himagsikan noong 1896. Nagsimula ang pag-aalsa sa iba't ibang bayan at dahan-dahang umaabot ito sa kanilang nayon. May mga kabataang lalaki sa kanilang lugar ang sumasali sa Katipunan. Nahihikayat din si Kano. Pagpasok ni Kano sa pakikibaka. Sa kabila ng pangamba ng kanyang ama, si Kano ay sumapi sa rebolusyon. Sa gubat at kabundukan, nakasama niya ang iba pang rebolusyonario na lumalaban para sa kalayaan. Nakikita niya mismo ang hirap ng digmaan, kakulangan sa armas, pagkamatay ng mga kasama, at pagsuko ng ilan dahil sa gutom at pagod. Pagdurusa at sakripisyo. Habang nakikibaka si Kano, patuloy na nagdurusa ang kanyang pamilya sa nayon. Si Kakang Kiko ay nagiging simbolo ng mga magulang na nag-aalala, ngunit ipinagmamalaki ang anak na lumalaban para sa bayan. Maraming tauhang nagbuwis ng buhay, kabilang ang ilan sa mga kakampi ni Kano. Kalayaan at bagong umaga, sa kabila ng matinding sakripisyo, dumarating ang pag-asa ng kalayaan. Bagaman hindi agad nakamit ang ganap na tagumpay, ipinapakita ng akda na hindi nasayang ang mga sakripisyo ng mga rebolusyonario. Si Kano ay nananatiling buhay at may paniniwala na ang kalayaan ay tuloy-tuloy na ipaglalaban.